Taong ahas. Totoo nga ba ang kwento sa taong ahas? May mga lumalabas na video na naitago na nila ang orihinal na ito. Subalit ito nga ba ay totoo, lalong-lalo na ang mga kwento na nakikita sa isang mall dito sa Pilipinas na sinasabi nilang mayroon ngang taong ahas. Panoorin niyo ang video na ito para malaman natin kung totoo nga ba ang kwento. May mga ahas daw na tumitilaok at meron namang sinasabi na meron talagang taong ahas. Nakuna natin ang video na to. Panoorin nyo at kayo na lamang ang humusga kung totoo nga ba ang tungkol sa isang taong ahas. Marami ang kwentong lumalabas, marami ang kwentong haka-haka, subalit hanggang ngayon ay hindi pa natin napapatunayan kung totoo nga ba ang kwentong ito. Subalit panoorin nyo na lamang, mga manonood, at kayo na lamang ang humusga kung totoo nga ba ang taong ahas.